Mahirap ang maging mahirap. Alam mo ba ang pakiramdam ng maging mahirap sa lipunan? Tingin sa'yo'y walang alam dahil walang pinag-aralan. Salat man, sa yaman, itong aking kaban, puno naman ng ginto itong aking kalooban. Alam mo ba ang pakiramdam na ginawa mo ng lahat, pero bakit lagi kulang? Araw-araw kumakayod, pagod ay di naramdam. Ang layo niya makapag-uwi ng pagkain sa tahanan. Isang kahig, isang tuka, mabuhay lang sa lipunan. Pero bakit? Bakit kapalaran ay kay lupit? Na para bang para lamang sa mayaman dumidikit. Kahit anong pagsisikap o kahirap mong makamit, tinatanong ang sarili, buhay ko ba'y sadyang ganyan? Nakatakdang Mabuhay na mahirap na lamang. Ngunit anong aking magagawa? Yumaman man ay sa pangarap lamang. Magsikap daw na mag-aral ng panahong una-una. Ngunit paano? Pangkain nga ay kulang pa. Mahirap ang maging mahirap. Tingin sa'yo'y busabos ka. Pagkatao'y binababa. Pikit matang tinatanggap. Dahil nga ako'y aba. Ang batas pa ay sa mayaman kadalas ay nakikita. Hustisya ay mailap kapag wala ka ng pera. Pag may sakit, di na alam kung saan pakukuha. Mamamatay ka ng salat dahil wala ng pag-asa. Mahirap ang maging mahirap.
Ku akui kau selalu menemani di saat ku.